Na-claim ko na din sa wakas yung skin ni Aldous sa may event.
Not a single
Yes, sir!
crime can be forgiven.
Ang ganda ng skin ko no. Wala kayo niyan.
Nagmamalaki pa skin mo.
Kaya naman isabak na natin te sa mga nasa team recruit.
Ulol.
Isa kang desisyon na tao.
Oh,
Light me up and watch the world burn!
Ako magaling dyan.
At dahil desisyon ka idol, sige pagbigyan natin.
Thank you!
Mukhang hindi tayo mapagbibigyang magamit si Aldous dahil wala pang M M.
Sige, gawin mo.
I do what I want to do.
Hanabi na daw sabi ng mga kakampi ko kaya lock na natin to.
Not a single crime can be forgiven.
Pwede ba ilayo mo sa akin to?
Sorry, sorry.
Magpapastok lang muna tayo tsaka natin babalagbagin itong carry.
The labyrinth shall never fall.
Kaya mo kaya?
Makulit ka idol, mamaya ka lang.
Manila! Para makita mo hinahanap ko!
Punit yan bilat mo sakin mamaya.
Talaga? E di sana pina-billboard mo.
Dumalaw naman tong J S doon ka na boy, kaya ko na to, malakas ako.
Labanan mo?
Abandon hope, all ye who enter.
Matapang ka, akala mo di kita papalagan. Inspire beach.
With your
O takbo gago.
Duwag!
Pagka level four ko dito ay nag-S S na ako.
words are meaningless. Now talk with your
Lock ko sana si Gus ayon dahil pulado siya kaso namatay naman ito agad. Habang nagpa-farm ako dito ay pinasok ng mga kasama ko yung carry.
You're looking a little lost.
Hindi sila nagtagumpay at nabigyan pa tong mage namin.
Ikaw may kasalanan dyan.
Muntik pa nabuhay ang gago, buti may pasik pa yung mage.
Malas naman, oo!
At dahil patay ang M M nila ay ipinagpatuloy ko naman itong aking misyon. Pagkapuno ko ng buhay dito ay nilunok ko na ang bato. Tumakbo ka na carry habang may lupa.
Wag po, wag.
Joke lang. Nakita ko kasi si Gus ayon kaya ko kinancel ang S S ko, kung wala sana siya dun patay tong carry.
Daldal ka lang eh.
Nag-aagawan kami ng crabs dito, hindi niya alam na bumubulosok ang mga kakampi ko. Patay ka na naman gago. At dahil nabura sa mapa ang Pakno ay push na mga sir. Focus lang sa goal ang mga gago. Habang nagpupush kami ay nakita kong low life yung mage nila kaya naman. Deads ka boy. Huwag ka nang tumakbo.
Mukhang nakachamba ka.
Ay muntik pa ako tang ina.
Sayang.
Pagkapuno ko ng buhay ay naki-joyride naman tayo kay Johnson. Umikot kami sa may bandang turtle at eto ang mga nangyari.
Buenas naman ito.
Patay ka. Ang lakas ng loob mong lumabas mag-isa. Bulbul, huwag ka nang lumabas ng base nyo.
Makikita mo kung sino kinalaban mo, putang ina mo!
Habang kinukuha ko yung purple ay mukhang may magaganap sa may bandang gitna dahil nakaabang ang mga kasama ko at bumubulusok pa yung J S. Pulado yung gas ayon kaya dali-dali kong nilunok ang bato.
Doon ka nagkamali. Lintik lang walang ganti.
Pagka-respawn ko ay bumalik na ako sa baba at nag-cross na naman ang landas namin ni Karrie.
Naku, kawawa naman.
Ano ka, bakla?
Lumipad naman ako sa may top para pagpapatayin ang mga kalaban.
Ingat ka ah!
Ang bibilis tumakbo ng mga gago.
Mga bobo!
To the rescue naman ang mga kakampi ko kaya wala pa din silang ligtas at naisa-isa namin sila.
Oh, diba? Ang galing.
At dahil ubos ay kinuha ko na ang Lord. Bumalik na ulit ako sa baba para ipagpatuloy ang aking mahalagang misyon.
Buti namatay!
Habang nasa respawn time tayo ay masakit na din bulbul ng mga kakampi ko kaya pumapalag pa din sila.
Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on!
Naubos ang mga kalaban kaya naman pagka-respawn ko ay di na ako umabot sa base nila kaya tapos ang Mobile Legends.
Darna!
Victory!